Yan, naipon na, naipon na. <laughs> Ay, wala. Uy, sorry. Ayan guys, andito tayo ngayon sa may ano, sa ginaganap na Juego de Anillo. Kaya naman yan, nagkita-kita ang mga Tayabasin vlogger. Si Kainsan, saka si Kabis Friend. Yan, Kabis Friend TV nga ba yun? May TV sa uli yun. Oh, ganda ng sikat ng araw, tapos kitang-kita ang Mount Banahaw. Yan. Dito yan sa part ng Malagonlong Bridge yan. So ayun guys, ang lakad natin ngayon is going to Tayabas at gaganapin dito yung kung tawagin is yung Juego de Anillo ba yun? <laughs> Basta mamaya makikita nyo. Then ayun guys, dahil mayohan sa Tayabas ngayon, so yun ang one of the activities na gaganapin ngayong araw. Kaya naman pupuntahan natin ang activities na iyon. Yan, ganda talaga ng Mount Banahaw pag umaga, oh, kitang kita, oh, hawang-hawan. Mount Banahaw sa Quezon Province. So ayun guys, tamang-tama ang dating natin dito sa Tayabas dahil 6 pa lang, 6:02. So kaya baka simula na yung Juego de Anillo, kaya let's go na! Yan guys, yan. Isa rin sa aabangan natin is yung mga agawan ng suman dito. Yan, ganyan suman. Ganyan suman, aabangan din natin yung mga hagisan ng suman sa May 15. So kung yan guys, oh, bukod sa ginaganap na anilyo yan, makita nyo yung mga arc. So may hiwalay tayo dyan vlog, so panoorin nyo na lang. Yan, gaganda talaga ng arc, oh. Yan. So yan, bago pa lang ata magsisimula, nandun pa yung mga kabayo.
<laughs> Nagwawala na isang kabayo. <laughs> Yan guys, malapit na magsimula. Nagre-ready na yan.
Yung dati. Hindi
<laughs>
mga kabayo.
Wala na.
Cute naman po ng camera.
Hmm? Oo. Yan, si Nene, kasama ko sa vlog. Kaway Nene, kaway. Manonood din ng Juego de Anillo. Ano? Yan guys, malapit na magsimula. Ma. <laughs>
Hindi, wag na, hindi sasabihin ko. Ba't sasabihin mo lahat ito?
Hindi nga sasabihin. Ay, wala ka bang ubikan? Wala. Sabi mo dyan, wala.
Nagwawala talaga yung... Guys, malapit na magsimula. Ayan o. Oh. Stig si Kuya. Ah, ang dami manonood. Oh. Ah. <laughs> Guys, ito mga talagang pinaghirapan, oh. Yan. Parang munggo. Yan. Beans. Ano to? Yan. Wow. Tumlagonlong. Yan. <laughs> <laughs> Ah, Uy, sorry. Yan, trial pa lang daw, trial. Isang ikot. Ah. <laughs> Yan. Kukuha dito, susungkit. Tapos ay diretso yan. Ba, baka manadyak ay. <laughs> Hindi abot. Ba, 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 ba.
Nag-iikot. Ah, ulit na.
Dakot! <laughs> Mababa, mababa, hindi makadali.
Ay, wala. Ba, pabira.
Ay, bobelo, bobelo. Ay, makadali, oh.
Kadali ay.
Yay! Oh! Ay, nakasala din, nakadalawang.
Ah.
<laughs> Ayun, nakakuha, oh.
Yan oh.
Oh. Ah. <laughs> Yun, dali.
Nakakuha oh. Ah, aba, aba,
Ba, ba, ba. Ah, tumadyak ay.
So,
<laughs>
maganda pala pangharang.
Aba.
Nakadaling patigil oh.
Yan, oh, gaganda.
Aba, oh,
Ang ganda ng mga kabayo.
ay, hindi, daliri. Daling daliri, nagdadalawa. Wala, hindi pa si Manolo.
Ah. <laughs> Not counted, oh, not counted.
Atake naman yan. Inggo. Ay, minala si Inggo.
<laughs> Ay, <laughs> wala. <laughs>
Nakadali.
Ah. <laughs> Ba. <laughs>
Yo, asi man eh, oh.
Yun, wala.
Yo, dala, oh.
Yun.
Nalayo ka, naiwas.
Ay. Ah. <laughs> Oh. Dapat na isang
Hey!
Kaya nga, ayan, oh. Yun, ayun.
Yung bata,
Yun. Ay, keep it. Keep it. Ba. Ah. Aba, tumadyak ay.
Yan, naipon na, naipon na. <laughs> Ba, bumira. Bumira.
Ay, wala na.
Ba.
Ay, talaga may out na may nakabot talaga siya.
Dami.
Anong number nun? 22 green.
Tay! Tay!
15 blue. Dapat ipaayos yung number.
Guys, daming manonood oh. Ma, wala si ano?
Ano, kumusta?
<laughs> Wala si ano ay.
Ha?
Ano, nabalta mo ba?
Oo ah.
Kaya nga. Wala.
Kailan kaya ang...
Wala kay parang ano. Ay pumunta sabi sa akin eh, inaabyad pa. Ha? Oo. Tatlo pala yan, tatlo. Yan, si Kainsan, oh, nagbagat kami din eh. <laughs> Si batchmate yan.
May pambagat din.
Oo. Ano, nagawa pa ng isa, tatlo daw, tatlo.
Ano pala yun?
Oo. Ang tagal. Yari yung isa kong battery ay. Ayan guys, andito tayo ngayon sa may ano, sa ginaganap na Juego de Anillo. Kaya naman yan, nagkita-kita ang mga Tayabasin vlogger. Ah, si Kainsan, saka si Kabis Friend. Yan, Kabis Friend TV nga ba yun? May TV sa uli, yun. Yan.
Sayahin po ang Tayabas.
Oo, masaya yan. Lalo pag mga gantong event yan.
Oo, kakaiba.
Oo.
Dito lang din yung mapapanood po.
Oo. So, suportahan natin. Yan. <laughs> Kaya naman punta na kayo dito sa Tayabas at manood kayo ng mga event na ginaganap dito sa Tayabas. So, mga karera ng kalabaw, meron din. Doon sa Masin. Doon daw sa Masin. Bukas. Ano ate? Bukas. Sa Masin. Anong oras nga ba? 6. 6. Nung nakaraan ay doon na yan, oh. Oh, sa Barangay Masin. Ay, oh. Sa Masin doon sa may kahabaan ba? Yung mga pagpaparong ka sa Pamasin. Sa may kahabaan ng Masin. Nakakatutubiganan yung hawan doon. Basta pumunta ka doon, makikita mo doon. Ako bukas, baka ako nandun din. <laughs>
Ah, sige.
Ah, dyan mo ako, baka ako paparon din bukas ay. Yan. Yan guys, abangan nyo yung ano ng Masin. Karera ng kalabaw naman. Bukod sa kabayo, yung juego de anillo, kalabaw naman. Yan guys, last na ano, apat na ganun ang ginawa nila dito. Yan, panibago ulit. <laughs> Ay, dala lahat.
Ilan? Sabid-sabid naman pala yun.
Mahirap din ang pagsungkit ay.
Aba, mahirap pinagalaw ay.
Yung isa, yung isang medyo ano, hindi makadali ay, kita ko.
Ay, pagod yung mga yan.
Kaya nga. Yung dapat pala dahan-dahan ganun, oh. Yung are na. Napapabilis yung iba ay. Ay, hindi nakadali sila. Are yung nagwawalang kabayo kanina.
Pagod na.
Gusto'y ano, gusto'y aarangkada agad.
Pagod na yan.
Yan.
Ay, puti. Baka ibang peso.
Ito yo. Baka malaki ang price noon. Oh, yung matataas ang ano, yung puti, dadalawang kulay pala. Oh, dala.
Dollar yun. <laughs> 55 yun. 55 pala.
Hop, hop. <laughs> Hindi makadali siya. Yan o, sunod-sunod. Oh. Aba.
Yari. Yari na yan.
<laughs> So guys, naikot lang sila doon sa may papuntang Tasik. Yan, tapos pag ano, paikot-ikot. Yan. Pagalingan ng pagkuha. Ayan guys, talaga yan ang hirap pa makapagpa-shoot doon sa butas na yun na eh. Yan. Ay, kanina pare, anong dami.
Oo nga, no, simple-simple lang yung ano na yan, oh.
Oo. Simpleng-simpleng ganun lang ay. Ayan guys, kung gusto nyo umattend ng mga ganitong event, so punta lang kayo sa Mayohan dito sa Tayabas yan. Mga arc, may mga darating pang mga gaganaping event dito, so abangan nyo na lang. O baka hanggang dito na natin vlog. <laughs> Salamat sa panonood.